Minute. Pero ay kung antok na antok na agad ako.
Di ka matulog, Ling.
Sarap na talaga matulog.
Pag matulog ka nun, naku, mamatay ka yun.
Bakit? Sarap talaga matulog. Tini, tiniis ko lang. Tiniis ko lang. Tapos sabi niya, Ting, pa, paano ba ako nalaglag, te? Kaya nanginig na ako, sabi niya.
<laughs>
Eh, ganyan, ganyan kasi ako, <laughs> right? Kasi nakita kita. Yung parang kang nasa puno ba na hinulog, nakaganyan ka. Ganyan talaga daw ako, te.
Ilang beses na nga ako nalaglag dito, may sugat nga ako dito. Ha!
Ako kasi, maningkamot ko, di mabago ka akong ulo.
Kaya <laughs>
Bisag asa ko tukod-tukod, anak niya ako magunitan kay mga hug man pod. Katong galon naman di suod, kambing. Sus, napunta mo ko sa drum. Niya, na, nashoot ako dito sa drum, ba di ko alam kung saan ako matugpa na. Kaya dito ko sa pinto. Hawak ko sa pinto, nahayang na po ko dito ko sa rep. Dugay ko natugkad ba sa ubos?
<laughs>
<laughs> Pagkaw na ko. Uy, te, te, te! Gawin ko singgit.
Ano yun? Pag nalalaglag ko na tayo, diretso na. Sa una, mapandol ko. Pag napandol ko, di man ko matumba.
Na, wala ako ma.
<laughs> Ganun lang ang matumba na.
Ako ito, wala. Si mama mo, yung sakit, patin tuhod niya. Kanang may nagpadang kwarta. Asa ka ma? Bagray din sa sa tur. Uban ko ma. Ato ko sa kilid sa kanang kuan bangko mga anak dito. Niya naka-sombrero ko, nakapalokbong. Niya, niya ato ni okay kay mamili lagi yung pantalon niya hantod di makit. Mahadlok lagi ko kuan hangin. O niya. Makita na ko.
Yung rabis yun, Ling. Yung hangin na yun.
Niya si mama bigla makita na ko mapaluhod. Humok inyong tuhod na.
Oh.
Madagma siya. Niya na jud isa nga naka-uniform siya katitista, di ba? Pencil na blue. Niya, mingon din, maatom na si Pilisa. Si Pilisa kay naka-short na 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 niya, sapatos. Maring, kay magtudlo ko sa mga bata sa eskwelahan. Na, Maring, di na Maring. Mudambot si Pilisa ka na magbunot na siya ka ng supaw, gagmay.
Hmm.
Nadada sila na. Naligid mo ka. <laughs> Pati supaw mo sa ingon. Nakita ko pa rin niya, maingon si Pilisa. Tindog niya, Maring. Tindog niya. <laughs> Oo.
<laughs> Ano, buhay pa ba si Pilisa, Ling?
Kanina yung tuhod. Ambot lang.
Sa minya lagi mo ni diri.
Ang tuhod lang ni mama, mo na yung humok, no?
Nag-istorya mo ng minya?
Di, humok ang tuhod ni mama, ganito humok. Kay katong bukan mo kwarta, bitaw luhod pud siya.
Ha?
Oh, sa tungas kalsada.
<laughs>
Humok, para sa di ako, maglakaw bitaw ko, kay magkatog ka na. Kurang siguro ko sa kwan, no?
Potassium.
Oh, yan si Aini, laki na atak ko, di ba?
Kain ka kuan, saging.
Magkano ang binayad ni P J? Kung ng thirty, si I C U, ay, M C U.
M C O.
Sa karon
Hindi, ano nga, ano nga, kasaging talaga dapat tayo. Mga duma ba? Pibili tayong duma, saging.
Kaya nga ako ba, kani oh. Hmm? Mura ko na pakiramdam lagi. Bugat kay tanan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Wala ko sa butang niya. Niya, sakit na kay tanan, no? Niya, ako matin.
Baka ano nga acid nga yan. Dapat acid yan.
Niya, sa ginoo. Niya, mahadlok ko ba niya?
Marshmallow, bili ka.
Matukan gani ko, pero sila na.
Hindi.
Bis ko sa matong mag-uwian.
Yun yung kumakapit yung acid niyan, Ling. Tingnan mo, pag isang buwan kakain ka ng kanya, mawala yan.
Tapos, nang matulog bitaw ko, kaya juga matulog, pag di na ko ng mga ipit. Sus, ano man, murag, pakiramdam na ko ba, baga na kayo kamot. Manhid.
Marshmallow nga.
Hoy, dating ako, wait, mahadlok na ko. Kasi kung hikap, manhid.
Pa rin, basig na naging mawa ang manhid ba? Di magbalik normal.
Wow. <laughs> Na meron dito sa akin, oh.
Unsa man na?
Manhid. Ewan ko ba?
Unya ka nang ako dire, magsige nag kurog-kurog bit, kurog-kurog. Mudagan sa ilaw, tugnaw kay sanan.
Huh?
Nervous siguro ano.
Huwag mag-isip kasi.
Oh.
Nag-iisip ka kasi. Huwag ka mag-isip.
Mo di ba?
Iba nga nagay ko nervyosa dahil ko utang. Ano ka ba?
Di, kunting ano lang, kita mo naman si si Katawa, si Kura, anto, kay kuti tingnan mo video kay, video take, kuha ko dahil nila tayo, dagang ko sa kuwan.
<laughs>
Unsa, ray, may kay nervous ray. Kay dagan niya, una na ko sa kanon og baso. Kung hibaw te, asa ka padoo. Yan, singo man si, yung man birthday ni June.
Asarbet.
Yan, ningo man sila nga, ang gusto tita, wala yun.
<laughs>
Mo ni balik na ko te. Hadi ako likod bit, mura kong dai permi kipasan. Mura kong permi puon.
Mo lagi. Dapat hilutin ka permi.
Nya ang ako dire, murag permi puot kay sanan. Lisod ka nilihok.
Kaya nga hilutin ka kay Aling.
Pero pag maka, pero pag susok daw kay kuan.
Hindi araw-araw ba?
Alam mo, pero pag maglaba ako, wala man ko'y kuan.
Nabate.
Pagkauman, mura na ko dakdakan ng simento. Muna ako kalisod mo nang sige, kuan medyo ko mo doon og kuan dain san. Manggahi lagi oh. Wa na oy.
Ba yan?
Dugay na ko ni gantos, wagin ako.
Ayaw, kay baka mamaya magbuwan ka.
Hindi, kuan na ba ako?
Ah, ano acid yan, acidic nga yan.
Ado-ado gid ako, wag gyud kanang pakiramdam nako normal wa. Wa ko tilaw yun.
Acid yan.
Ang tuso na ako bit, ay gini, oy, marok ang lupa mo bagsak, baba, yung sundot, hilo yan ta, nahilo ka. Unsa man na oy?
Kaya nga, ano kaya? Hindi.
Murag bigla lang siyang maana bit bagnan ko ko, nervyoso ko.
Ano ka kaya ng ano? Yang luya.
Na, humapdi ng tiyan ko. Yung humapdi yung tiyan ko dito, hanggang dibdib yun. Doon ako natakot kasi sobrang hapdi. Hanggang dibdib. Yung kinabukasan, kadlawon, kalibangan ako.
Acid nga siguro yan.
Acid siguro, no? Kaya ka na bang,
Acid nga talaga. Marshmallow na lingling, tiyagaan mo. Marshmallow. Kasi kakapit yung mga acid niyan sa marshmallow.
kaya permi ko ba parang akong tingkoy, manimbawot, ana, isod kay tanan. Kanto na dire. Kanang maglakaw ko, wa ko gibot, ana.
Marshmallow nga, ano.
Nya, mainggit mo kay ko nila bisan maligo ko tanghali. Sila mo unso ang lawas, oy, wa mi sila gibati nga. Ako maganaan na sila. Na, luhok ako likod sakit kay tanan. Sa akin, sige ko tungo lagi mga. Murag mapuno na ba?
Bili tayo ng Efficascent, hilo tayo. Be.
Ay sus, may kasi doon. Alam mo sa akong gawin sa dati, twenty-five.
Ano?
Hmm, piso.
Di, araw-araw yan, Ling. Di mo ma- ah, mawawala yan.
Hindi ko malaman kung may hika din ako eh, kasi makaamoy lang ako kunti. Tulad ng ano,